Dapat pag-aralan na ng Commission on Higher Education at Department of Education ang isinusulong na panukalang batas na gawing 3 taon na lamang ang kolehiyo mula sa kasalukuyang 4 na taon. Ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, na siyang nagsusulong ng panukala, ginagawa na ito sa ibang bansa. Anya, maaari namang mapaiksi ang bilang ng taon sa kolehiyo.
Tinignan ko sa ibang mga bansa, the first year nila mga minor subjects, and then second year, third year nila mga major subjects na ito. Ito na talaga yung pag-aaralan nila para ano na sila, para pumasok na sila sa kanilang concentration.
Sinabi rin ni Gatchalian na may mga unibersidad sa Pilipinas na nagpapatupad na ng ganitong sistema.
Nakausap ko si President Ramos ng University of Makati. Meron na pala silang program doon na dinidikit nila yung senior high school at yung college. Yung 2 taon na senior high school, nakikredit ngayon sa college. Kaya 3 years lang yung kanilang college. Sa La Salle, nakausap ko rin yung dean ng kanilang senior high school at ng college doon. Ganun rin ginawa nila. Dahil nga may senior high school sila, na-reduce nila to 3 years yung kanilang college.
Ang tinig ni Senator Sherwin Gatchalian.